Papa, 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 Papa!
Ano yan? Ay!
Nakuha naman kaming talbos!
Dito, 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 dito mo, dito mo.
Pwede po ba itong gulayin, Papa? Papa, pwede pa ito, Papa.
Ano itong talbos?
Oh.
Ah!
Ito sa kwan?
Galyang!
Baba.
Oh, galyang to. Tama, tama. Sige, pwede yan.
Dali.
Sige, lutuin natin yan. Ang pangaran diri sa amo, galyang. Talbos ng galyang.
At itong tangkay, mga idol, babalatan to. At ito ang masarap na pansahog lang dito sa dahon. Tapos gagayatin ng maninipis, mga idol. Medyo may mga buhok-buhok na siya, mga idol, pero hindi naman nakakaano.
Sarap nito, mga idol.
Take note, mga idol, take note. Dapat po, ano, kakaunti lang yung sabaw niya. Hindi naman po ito pwede na, ano, yung overcook. Dapat nito, ano, madali ang luto po. Dapat malakas yung apoy. Mga idol, ilagay natin itong pwedeng ilagay mga ganyang, ano, ganito karami yung tubig, gata. Kusa po kasi yang naglalabas ng tubig kapag malapit nang maluto. O, ito na, Nini. O,
O, di pa, Papa, niluluto nga yan. Oh.
Kung kita nyo, mga idol, ayan o. Hindi naman siya tutong kasi lumabas yung tubig niya. Oo.
Oh, sarap talaga nito.
Sarap yan.
Sa itsura pa lang.
Oo.
Parang ano yun, yung ginulay natin, yung sabi mo, Papang, Puro paplungin.
O, ito, mga idol. Ang dahon ng galyang nilatik. O, Nini.
Ano na?
Dito ako banda. Kaya, mga idol, kain na po, mga idol.
Sarap!
Ang lasa niya, ano, parang lubi-lubi lang.
Opo.
Nakalasang-lasa yung ano, yung tinapa. Nangingibabaw yung lasa ng tinapa. Lubi-lubi. Yung lasa niya. Parang tulad lang sa lubi-lubi.
Sarap talaga.
Kung mayroon kayo nakikita ganito, mga idol, yung talbos ng galyang. O sa mga hindi pa nakatikim nito, kung mayroon dyan sa inyo, pwede nyo na itong gawin, mga idol.
Huwag niyo na, mga idol, patagalin.
<clears throat> Sarap talaga, mga idol. Promise, promise, 100%. Sarap. Naanghang lang.
Sabi ng iba, mapait. Hindi naman ah. May pait ba no?
Wala.
Wala po yun.
Sarap nga.
Na mga idol, maraming salamat sa panonood mga idol. Ito mga idol yung gulay namin.
Ano ba, madam?
Siyempre, salamat sa pagsuporta. At kung nagustuhan niyo po itong video namin, huwag po kalimutan mag-like and share and follow din sa aming page. Bye-bye mga idol!